Napakataas po nitong napakataas po nitong kinalulugaran ko ngayon. Ito. Ayan, umuuga-uga kasi medyo malakas po ang hangin, malakas po ang ano dito, ang pressure, nakakabingi, no? Kasi mataas po ang altitude nito pong uh, lugar na ito. Nasa bundok po tayo, nasa itaas po tayo ng bundok ngayon dito sa Master Ipong T V. Ayan po, oh, nasa bangin na po ito, bangin na, bangin. Kaya delikado po yung ating ginagawang vlog ngayon. Exclusive lang po yan sa Master Ipong T V. Ayan po yung bangin, no? Laglag ka po dyan pagka ikaw ay nagkamali ng tapak dito. Bangin na bangin na po yan. Ayan po, oh, ang liliit ng mga tao. Ayan po, doon po ako galing kanina. Sige, explore, explore tayo dito. Ayoko na rito, nakakalula. Ay, grabe. Ang sinasabi ko eh. I'm afraid of heights para man. Exclusive lang po ito sa Master Ipong T V. Pero ginagawa ko po ito kahit ako'y matatakotin sa nakakalula. Ayan po, dyan po ako pumani kanina. Eh, nako, eh, ginagawa po natin to for the vlog. Ayan, nakakatuwa. Saan ba tayo pupunta? Ito, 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 may nest dito. Kikita ko. Ayan, may nest. Nako, kayanin kaya ako ng nest na to. Ay, nako. I love the Lord. Ayan, ang ganda naman itong nest. Ayun po, doon tayo galing kanina. Ayun, yung nakatori na yun. Pumanik po ako doon kanina. Nako po. For the vlog. Ay. Ay. For the vlog. Baka hindi ako kakayanin itong nest na to. Teka. Subukan ko pa rin po na tumori rito. Ay, naku, umuuga. Kayanin kaya ako nito. Ayan, upan-upan. Ay, naku. Picture. Ayan. For the vlog. Ay, naku. Nakalula. Bangin. Bangin. Bangin po ang nasa likod ni Re. Ay, naku po. Doon naman tayo sa heart. Ito po. Yan po yung babagsakan ko pag ako po yung nagkamali ng tapak dito. Kaya pala ang masyadong pumupunta rin sa area na to. Ayan. Naku po. Heart, heart. Pwede magpa-picture dito. Pwede kang pumanik dito. Picture tayo. Ito, sa heart na to. Ayun, ganda.
Di ba? Ang ganda. Heart, heart. For the view and for the vlog. Doon daw po sa area na yun may resort. Pero hindi na po tayo pupunta ron. Ang gusto ko pong makita mamaya itong El Pobre. Sikat po dito yun eh. Yung uh, dito po sa Tanauan, yung El Pobre. Katabi lang po ito nitong overview side. Yan, El Pobre. Mamaya papanik po tayo doon. Pero yan po, napakaganda po dito sa Tanauan. Yan po oh. Ayan. Kitang-kita nyo po yung ating view. Napakaganda po. So ayan po, ang ganda dito. Pasyal tayo dito. Ikot-ikot tayo. Pasyal-pasyal. Pasyal-pasyal tayo. Ayan. Ay naku, nakakalula. Doon tayo tayo pumanik kanina. Ayun yung may square na yon. Grabe, tinan nyo nga oh. Pero yung net, yung may nest, yung na may heart. Hili po ito, ayan oh. Papaakyat, kapapagod na po tayo sa kapapanik. Kakahingal. I love Tanauan. Ayan. Pasyal na po kayo. Doon man tayo sa kabila. Wow. Sana all. Sana all. Ayun o. May mga nagde-date. Sana all. Ay nako. Nakahingal ah. In fairness, nagbayad ka na ng thirty-five pesos at kumain ka ng sa halagang one hundred fifteen pesos ng tanghalian. Pero napakaganda po sa ating vlog. Ah, nakakapagod po kasi papataas po itong area na to. And then bigla kang bababa. Ayan. Panik-panik. Ito yung mga dinadaanan natin. Napakaganda. Explore, explore. Nakakatakot. Yun ang gusto kong puntahan. Yung naka, nasa taas na yun, no? Ay nako, napakasarap talagang mag-vlog pagka ganito ang mga pinupuntahan mong lugar. Sige lang. Ayan. Grabe. Ayan po tayo galing kanina.
Ayun. Ayun, may, may ano, yung merong pakpak. Wow. Tayo pupunta. Magkakapakpak ako doon. Hala, papataas. Ayan no, may nag may nagja-jam-jam dito. Ayan po yung ano, view uli. Napakataas po nitong area na to. Grabe. Ito yata ang pinakamataas na dito sa Tanawan. Picture na ako dito sa merong pakpak. Ah, talaga magkakapakpak ka dito. Nakakapagod. Napakalakas po ng hangin dito. Nakakapagod ding maglakad. Napakatarik po. Ayan, tinoy dinaanan natin, oh. Pababa po yan. Papaakyat dito sa napakagandang view. Ayun. Balik tayo dun. Sana all, maraming barkada. Ay. I love my vlog. Ayan, oh. May bilog din dito. Sure tayo uli dito sa bilog. Lahat ng may mga ganitong upuan. Pwede magpahinga. Ayan. Sarap. Doon tayo pupunta. Sa taas na yon. Ipakikita natin dito sa Master Ipong T V. Oh, grabe. Kakaibang exploration. Wow. Panik. Ayan, oh. So, ayun, may heart na naman dito. Ay, grabe. Bangin na bangin na pagka nagkamali ka ng laglag din eh. Naku po. Naku po. Picture tayo. Laglag ka doon. Ayan. Grabe. Napakataas oh. Yan na po ilalaglagan mo at babagsakan mo. Basag ang nguya-nguyaan mo dyan kapag nalaglag ka. Ay, nako. Ere, aakyatin natin. For the vlog. Sabi ko nga po sa inyo kanina. Nako po. Oh my goodness, kaya ko ba itong akyatin? Laglag ka dun pagka ikay nagkamali. Aakyat po tayo dito. Sa tore na ito. Exclusive sa Master Ipong T V. Naku po. Talagang challenge to. Akyat ito. Naku po. Ay, naku po. Ayan, nakita po ako. Naku po, napakataas ko na po. Ay. Hindi ako kayanin. Kawayan lang ito. Aray ko.
Ay, I love the Lord. Ay, nako. Hihi. Wow. Ay, naakyat natin. Ayan. Po tayo galing kanina. Napakataas. Ayun, no. Yan po yung makikita natin dito sa taas na ito. Whew. Solar light. Grabe. Ayan, oh. Ay, grabe. Napakaganda po. Exclusive lang po yan dito sa Master Ipong T V. Ah, ang overview dito po sa Tanawan. Wow. Ayun po, oh. Napakaganda pong mga tanawin. Ang overview. Ayun po yung Cabanatuan. Ayun po yung bahay namin. Ayun, nakitang-kita ko. <laughs> Grabe. Ay nako, subscribe na po kayo sa ating channel para makarating po kayo sa magagandang lugar katulad nito. Exclusive sa Master Ipong T V. Nasa tore na po tayo ng langit. Ayan. Ay. Ayan, nandito po tayo sa tore ng langit. Explore natin. Dito po yan sa Master Ipong T V. Grabe. Ayan, napakaganda po dito sa taas. Nasa Erica. Ay, yan po nakikita ko ngayon. Mamahinga lang ako bago ako bumaba uli. Ayan. Mamaya po, kaya rin natin dito mag-vlog. Pupunta naman tayo dun sa El Pobre. Samahan niyo po ako sa El Pobre. Ito pong kinalulugaran ko ngayon ay uh, ang location ko po dito ay ang overview. Yan. Yan po. Pwede po kayo mag-explore, explore doon. Sana all. Maraming nagde-date dito. Napakarami po. Napakarami pong nagde-date dito. Bubulong lang ako. Kasi talagang baka makaka-istorbo ako dito. Marami pong nagde-date. Sana all. Magjojowa. Yan o. Kahit tanghaling tapat. Tanghaling tapat is already twelve thirty pa lang ng tanghali. Pero maganda po dito, oh. Napakasaya. Hmm. Ang overview. Ganda, ganda, ganda. Ayan. Ganda, ganda, oh. Ayan, oh. Dami.
Pagka pinasyalan nyo po ito. Exclusive lang po yan sa Master Ipong T V. Kita nyo po, oh. Marami na daw po mga vloggers na nagpupunta rito eh. Ito po ang Vloggers Lounge kung tawagin kapag nagawi sila dito sa Tanawan. Ayan, oh. Bakit ba tinawag na Tanawan? Oo, trivia. Bakit daw po tinawag na Tanawan ang lugar na ito? Eh dahil natatanaw mo ang buong kapaligiran, ang buong palayan, ang buong Cabanatuan dito sa lugar na ito. Dahil ito po'y highest peak dito sa Nueva Ecija. Yan, mataas po kasi dito eh, no? Although marami po tayong mga bundok talaga dito, bulubundukin na dito sa Nueva Ecija. Pero isa po ito sa tourist attraction. Yan. Yun po ang trivia sa lugar na ito. So ayan, napakaganda po oh. Tanawan. Ngayon lang po ako napunta dito. Noon, nagpupunta po ako pero doon lang sa baba-baba doon, baba-baba. Pero ngayon, talagang exclusive lang po dito sa Master Ipong T V. At ako'y nakatori pa dito, ah, kahit ako po ay may phobia po ako sa matatarik na lugar at sa mga matataas na lugar. Eh ngayon, dahil sa vlog natin, just for the vlog, eh naipapakita ko po sa inyo ang magandang lugar na ito. Ayan, for the sake of our vlog. Di po ba? Ito pong kinatatayuan ko. Kaya para kang hinihingal dahil ako po'y natatakot. Natatakot po ako malaglag. Kasi talagang konti na lang po, eh ayun na. Makikita mo na si San Pedro dito. Ayan. Laglag ka. Una ulo. Oo. Bangin. Ayan. Sige po. So, punta po tayo sa susunod nating vlog. Subscribe na po kayo sa Master Ipong T V upang mapasyalan ang mga lugar na katulad nito. So, nandito tayo ngayon sa overview dito sa Labo, Nueva Ecija, sa Tanawan. Subscribe to my channel.